Eto palagi niyong tandaan, na kahit anong mangyari sa buhay niyo, wala ni isang tao na may karapatang manghusga sa inyo. Okay? Kahit ano pa man yung pinagdaanan nyo, kahit ano pa man yung hirap na dinanas nyo, ni isang tao walang karapatang manghusga sa'yo kahit ano mang narinig niya tungkol sa'yo. Okay? Kahit bad stories man yan about sa'yo, wala silang karapatan na husgahan ka. Dahil hindi naman nila alam yung tunay mong nararamdaman. Okay? Kaya wag mong pilitin na ibahin or baguhin yung sarili mo para lang sa ibang tao, para ma-please mo sila. Okay? Gawin mo yung tama na alam mo sa sarili mo na ikaw yon. Hindi mo kailangan magpanggap para lang sa ibang tao. Tandaan nyo yan.